Hello mga Kabokal's. Ayan, dito na naman kami. Nasa Barangay Muson na naman kami nila Emon. Ayan, mga batang damo. <laughs> Batang damo. Grass people. Ayan, so magsakati na naman kami na pagkain ng kambing. Ang bilis ano? Ah, may ano, basura. Ah, di dahon lang pala. Di ba kasi ano yung balahibo ng manok? Ayan, dito pala puno na eh. Hindi na pala natin kailangan lumipat doon. Dami na rito. Ayan, maraming damo dito mga Kabokal's makukuha. Ayan. Barangay Muson. Then mamaya daanan natin yung ano mga Kabokal's, yung bubong ng motor. <laughs> Ano ba kayo? Martes na, August 27, wala stick na yan. Usapan namin Linggo. Nausog na nausog at marami daw siyang gawa. Eh, hindi na nagre-reply sa text ko. Pupuntahan ko siya mamaya. <laughs> Wala stick na yan. Eh, nadidelay kasi ito si Emon excited na eh. No, Mon, excited ka na, no, Mon? <laughs> Excited na. Eh, hindi kami makakilos kasi yung bubong nga ng motor, kailangan para mairehistro natin siya. Eh, ayoko naman tumakbo kasi ng ano, yung walang rehistro mga Kabokal's kasi may mga nadadaan na checkpoint, pasulpot-sulpot. Mabuti na yung ano, may papeles tayo sa sasakyan natin para ano, iwas tayo sa problema. Kaya ayoko lumakad ng ano, ng hindi nakarehistro yung sidecar, kaya yun, napipending kami. Pero ayan, no, excited na si Emon at gustong-gusto na pumunta ron. <laughs> So sana mamaya eh ano, buo na kasi nung kahapon nag-text ako sa kanya, pinipinturahan pa daw yung bakal, wala pa upholstery. Tapos tinatanong ko kanina umaga, hindi na nagre-reply. <laughs> Okay, pupunta ko siya ngayon. Tignan natin kung ano nangyari. Pero ito, sakati mo na sila Emon. Ayan mga Kabokal's, ininda mo namin. Tignan natin yung ano, yung bubong kung okay na. Ah, mukhang wala pa. Boss, ayun. Basta, okay na?
Yung bubong okay na po. Yung trapal na lang.
Ay, trapal na lang.
Oo, kasi hindi makatayo si Mrs. eh. Masama pakiramdam.
Si misis mo ba nag-ano? Nagtatahi?
Tatahi.
Asan na yung bubong? Ah, ayun. Ay, may kakabit na bukas.
Pwede naman po. Kahit bukas maga.
May sasabay mo ba yung ano ko, yung busing bukas?
Yung pong?
Yung busing, may sasabay mo bukas?
Bukas.
Oo.
Parang Dito kasi may lalabas ako bukas.
Ay, hindi kaya.
May raras kami ngayon bukas.
Ah.
Pwede isabay ko yun pagkuha mo ng trapal.
Oh, sige.
Pagkuha na lang ng trapal.
Ay, kailan kaya yun?
Kahit ano pa, mga Martes ngayon, mga Huwebes.
Huwebes, Miyerkules bukas. Pero may kakapitan natin yung bubong bukas.
Pwede na po, kahit ngayon eh.
Sandali, sandali lang ba yan?
Medyo, siguro mga 30 minutes.
Diskarga ko lang yung damo, balik ko. Para may kabit na.
Para yung trapal na latras.
Ha? O, kasi para maparehistro ko na. Yung rehistro kasi hinahabol, inaano ko dyan eh.
Ay, oo nga. Kailangan.
Sige, sige, balik ako. Diskarga ko lang itong damo.
Hintay ko lang di kunin to eh. Wala akong space eh.
Ah, ayan. Ayan mga kabokals. I-diskarga lang namin to, babalik ko para may kabit na yung bubong. Asan si ano, Emon? Ayan na mga kabokals, sa wakas, may kakabit na yung ating bubong. And bukas, maaga-maaga punta ako na LTO para mapaano na siya, mapa-smoke emission na. And then diretso rehistro na yon. Kasi smoke emission na lang ang kulang nito eh. Doon tayo na ano eh, natagalan kasi nga sa smoke emission ayaw tanggapin ng walang bubong. Ayan, so ito makakabit na yung bubong ngayon. So bukas eh, mapapa-smoke emission na natin siya. Ayan. Kaya lang yung busing sa Huwebes pa. Sabay na nung ano, nung trapal. Kasi nagpagawa rin tayo ng siding sa trapal. Sabay na sa Huwebes. Kailangan na kasi ng busing talagang ano eh. Bakal sa bakal na mga kabokals yung ano, yung pang ibaba niya, wala nang goma. Kaya ayun, pati yung gulong oh, ano na, medyo tabingi na kaya papa-align na rin. Pero ito muna, importante mabubungan muna ngayon para bukas eh maparehistro ko na. Ayan. At sila Emon eh excited na. <laughs> Gustong gusto nang gumawa dun sa bagong area natin sa San Rafael. Ayan, so pagka ito na parehistro ko na at naayos na yung busing, pwede na. Pwede na kami mag unti-unti. Ayan. Maganda rin ito may bubong kasi ano, tag-ulan pa. Para ano, hindi tayo nababasa rin ng ulan. Ayan o. So ano, inaano niya na, tawag dito, inilalagay niya na yung mga pagsusuksukan ng bubong. Ayos.
Natanggal yung battery. Pagka nagwe-welding kasi mga kabokals, hindi po pwede nakakabit yung battery. Kaya yung tinatanggal yung battery. Ayan. Kasi puputok yung battery. Ayun mga kabokals. Okay, so alright. Mahirap pala tanggalin to. Kailangan mapiksa ng maayos. Wala nang tanggalan. Bago yung bubong mga kabokals. Bago yung bubong. Bulok-bulok yung sidecar. <laughs> Hindi, pipinturahan lang yan. Pagka napinturahan niya, maayos na yan.
300 ang isa. Dalawang bushing.
Plus hanger.
Ha?
Plus hanger, bali 500 yan. Bali yung dalawang set, mapatak ng 1,000.
Dalawang set.
Kasi 300, pati hanger, bolts, 200, 500, 500.
So, 1,000 yung dalawang set. Dalawa lang naman yun, eh, no? Ito, saka yun.
Oo, dalawa lang naman. Babaguhin na yan.
Oo. Tapos yung, di ba yung itong gulong kasi ano na eh. Piki na eh. Kaya pa natin ito, ano, ito. Pantay mo, ipapantay mo lang tumawid siya. Oo. Kaya. Tapos ito parang ano, hindi ba bali ito, pre? Parang bali kanina eh. Tingin mo.
Yung, ano yung pangilalim?
Itong bakal na to, ito. Hindi ba bali?
Ay, hindi ka na, sabi na.
Oh. Maano eh, no?
Hindi, pagka ito na, pag naayos yung ano nito, yung bushing nito, tatayo yan. Kasi, ay bagay, iba yung pag,
Tapos baka sa bushing, no, kaya gumaganon. Pero hindi naman bali yun, no? Hindi naman, no?
hindi naman.
Sige.
Hingi lang ano.
Oo.
Hindi kasi gumagalaw, gano'ng kumakalog yung bushing.
Oo.
Ayun.
Sige. Magkano lahat yung bushing saka yung align?
Alay natin, 500 na lang sa alay.
500, bali 1.5. Kasama niya yung mga ano, kasi parang mahina na mga welding,
Papalitan na rin yung brake niya.
papalitan mo na yung ano.
Pero hindi yung swing arm.
Oo.
Yung mga kasi, yan yung swing, yan pa rin gagamitin ng swing arm.
Kasapian mo lang.
O, lalagyan na lang ng double na bushing. Kasi yung bushing na, doon lang sa parts na yun eh.
Oo.
Saka ito lang eh. Ay, lalagyan natin ng dalawang pag ganun yun.
Oo.
Para hindi tumiklop.
Sige, sige. Bali 1.5 lahat. Sige. Ayos. Huwebes, pre, ah. Ayan mga kabokals, ayan na siya. Oh, diba? Ah. Meron ng bubong yung ating sidecar. So bukas, punta tayo ng LTO, maaga-maaga magpapa-smoke emission na tayo para maparehistro na siya. Pero ito na, ayan oh. Ayan mga kabokals, oh. Nakakita niyo ba yan? Ayos na. Yung sidings niya, may sidings pa yan eh. Kulang pa ng sidings yan. Sa Huwebes. To follow na lang daw sa Huwebes. And then yung bushing. Papalit tayo ng bushing. Another 1.5 yun. 4.5 po nagastos natin dito sa trapal. Sa trapal. Sa Bubong kasama yung siding sa trapal, 4,500 yan, and then additional 1,500 dun sa busing na papalitan. Pero ito, at least ay meron na tayong bubong. So bukas, mapaparehistro na natin siya. Ayan mga kabokal. So okay, so all right, di ba? Bukas, panibago na naman. So maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa lahat ng mga silent, silent viewers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And syempre po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat. Ingat po kayo dyan. Ayan, so hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!